Yo, what's up mga pale? Ngayong araw mayroon akong ipapakita sa inyo na isang uri ng, hindi ko alam kung insekto o hayop ba ang tawag dito. Pero kakaiba siya eh. Maliit lang siya, ganito kahaba. Hindi naman siya bulate, hindi siya uod, hindi rin siya higad. Ayan, ipapakita ko sa inyo to para malaman kung meron din ba to sa inyo or kung ano ba ang tawag ng ganto sa inyo. Kasi dito sa amin, sobrang dami na ng ganto sa amin eh. Sobrang ano na, halos kahit saan ka lumakad, kahit saan ka lumabas, ang daming ganto dito sa amin. Hindi ko alam kung meron din bang ganto sa inyo. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano to. Eto mga pale, ipapakita ko sa inyo. Ayan, eto siya. Ayan, ang dami oh. Oh. Kahit saan ka maglakad niyan. Buksan natin flash. Ayan. Para makita nyo. Ayan oh. Ang dami niyan. Ayan pa oh. Oh. Ito, meron pang magkapatong. Tingnan nyo naman. Anong tawag niyan sa inyo mga pale? Ang tawag nito sa amin ay singsing ita. Ayan, singsing ita ang tawag dito sa amin. Ayan oh. Hindi siya uod ah. Hindi rin siya higad. Kasi di ba yung mga uod ay ano, mga maliliit na maigsi tapos pumapasok sa mga prutas, sa mga bulok-bulok. Eto hindi naman siya mga bulok-bulok. Ang kinakain nito mga pale ay yung mga maliliit na gamo-gamo dito sa lupa. Minsan parang mga ano rin ang kinakain nila, yung mga nabubulok na dahon dito sa lupa. Ayan ang kagaya niyan. Ito tingnan nyo, kumakain to. Ayan oh. Ayan, kumakain yan. Ayan mga pale. Gusto ko malaman kung ano ba ang tawag niyan sa inyo kasi ang tawag nito sa amin ay singsing ita. Hindi ko lang alam kung anong tawag nito sa ibang lugar pa. Paki-comment mo dito sa comment section kung ano ba ang tawag dito sa inyo. Napakadami nito sa amin kahit saan ka magpunta. Sa pader, ayan, meron oh. Meron din, ayun oh. Oh. Pader. Dito sa baba lalo, napakadami. Ayan oh. Sobrang dami oh. Mga magkakapatong sila siguro to magjojowa. Sana all, may jowa. Ayan oh, napakadami oh. Tingnan niyo mga pale oh. Oh, napakadami. Ayan pa oh. Ayan oh. Tingnan niyo, papakita ko sa inyo kung gaano sila kadami. Ayan oh. Ayan, napakadami oh. Ayan. Ayan pa oh. Ayan, palibot yan. Dito, palibot. Oh. Palibot yan. Napakadami niyan. Ayan pa oh. Diba? Sobrang dami. Ayan. Anong tawag nito sa inyo mga pale?
Kasi sa ibang lugar, hindi naman ako nakakakita ng ganito. Parang dito lang sa amin meron eh. Singsing-itan tawag yan sa amin mga pale. Ayun, oh, nagkakagulo pa sila oh. Pag tinapakan mo nga pala yan, kapag natapakan mo yan, bambaho niyan, napakabaho niyan. Kahit hugasan mo yung kamay mo, maamoy at maamoy mo pa rin yung ano, yung amoy niya eh. Sobrang baho niyan. Kaya pwede mo siyang hawakan pero wag na wag mo siyang pipisain. Kapag pinisa mo kasi siya, napakabaho niyan. Humahawa din yung amoy niya. Kapag may nahawakan kang ibang tao, ayan, mapapasa mo yung amoy niya. Sobrang baho niyan. Pag natapakan mo nga pala ito, ang pakiramdam niyan kapag natapakan mo, para ka nakatapak ng chicharon. Crunchy. <laughs> Ayan oh, sobrang dami oh. Grabe. Oh, magkakapatong sila oh. Grabe oh. Siguro to mga nagme-mating na to. Yung mga ganyan nga pala mga pale, kapag ano na sila, yung mamamatay na, ibinabaon nila yung sarili nila sa lupa. Kaya hindi ka makakakita ng mga patay-patay na ganyan. Kasi binabaon nila sa lupa yung mga ano nila, yung katawan nila bago sila mamatay. Ayun oh, by season din yan eh. Kasi may mga panahon na walang ganito sa amin at may mga panahon naman na sobrang dami. Ayun, tingnan nyo. Hindi sa kanila, hindi uso ang love triangle. O ayan oh, sa kanila oh. Apat sila oh. Diba? Apat sila nagkakagulo. Diba? Napakagulo ng love life nila kasi apat sila. Alam mo, nag-aaway-away ang mga yan, hindi lang halata pero nag-aaway-away lang kasi chill lang kasi sila. O ayan oh, hindi sila nag-aamok. Ayan oh, dami, sobrang dami mga pale oh. Grabe. Yung mga ganto nga pala mga pale, makikita mo sila sa mga malalamig na lugar. Sa mga malalamig na lupa, ayan. Malamig kasi dito sa likod bahay. O ayan oh, ito, ang dami oh. Kita nyo, napakadami. Kaya pa-comment sa comment section mga pale kung anong tawag niyan sa inyo.